Hello, bird. Is that the scarecrow?
Yeah. Happy Sunday, everyone! Nagyaya nga si Sylar magbike. Sabi niya gusto niya daw magbike ng medyo malayo. So naisip ko pumunta kami doon sa uh, bagong park sa Glengarry. Malapit lang naman dito sa amin. So ayun, medyo may kalamigan ng konti kaya maganda maglakad-lakad para konting exercise na lang din naman.
Sylar, what happened to your girlfriend?
Nothing.
Nothing?
Yeah.
So, how many girlfriend do you have now?
Nothing.
Why?
Nothing.
Why?
I don't want to tell you.
Why? You need to tell me because I'm your dad.
Yeah. No.
I might help you.
No.
Huh?
No.
No? Are you sure?
Yeah. No.
Ayun, di ba? May usapang mag-ama pa to. Siyempre, kailangan mo ring tanungin yung anak mo tungkol sa kanyang girlfriend. Kasi nalulungkot siya. Kasi yung girlfriend niya daw, imarites ko na ha. Eto, yung girlfriend niya daw, nag-cheat sa kanya. <laughs> Di ba? Five years old, six years old pala. Nag-cheat na yung girlfriend. Kawawa naman yung anak ko. <laughs> Batang-bata pa lang, na heartbroken na. Ah, wow naman. Kaya eto, gusto mo pag-isa pala. Kaya pala nag lumabas. Gustong makapag-isip-isip kung anong gagawin. Aba, matindi ah. <laughs> So, ayun na nga po. Ayun, ah, uh, yung eto, nandito na kami sa park. Kita niyo naman, bago yung pintura at dalawa yung shed. Tapos mahalata nyo dito sa tables and chairs nila, made from wood. Tsaka elegante yung style. Hindi katulad ng ibang uh, park.
Wow.
And then yung may shed sila, uh, metal, ang sakit sa puwet. Diba? Alam niyo yan, mga nandito sa Edmonton, yung mga ano upuan, masakit sa puwet. <laughs> Hindi naman sa nagreklamo, yun nga lang, mas maganda pa rin dito. Ayan, mayroon nga silang slide din na kakaiba. Parang bahay, tapos yun, aakyat ka. Naboring na rin ako, kaya sinabayan ko na rin maglaro tong bata. Diba? Feeling bata rin. Pero masaya talaga na ano, sabayan mo rin siya ng laro kasi boring naman talaga pag mag-isa ka lang naglalaro. Yung nag-akyat-akyat na rin ako dito sa <laughs> slide nila. <laughs> Wala lang magawa.
Uh, pagod din yun ah. So ito na nga yung sinasabi ko sa inyo po na uh, parang bahay tapos may slide siya. And then mayroon din siyang swing. So itong swing na to made from wood. At yun nga si Siler nagyaya na magpatulak dyan sa swing. Sabi niya lakasan ko daw yung katulad nung dati. Eh, so ingat na lang din tayo. So hindi ko naman tinulak ng ano talaga, malakas.
No!
So ipakita ko pala yung mga seats dito. Ayan, kung gusto niyo pumunta dito, maganda kasi naka-install na yung ano niya, barbecue. Dalhin niyo na lang yung lulutuin niyo. Tapos basurahan, kaya nakakahiya rin magkalat. Dapat panatilihin natin malinis ang ating paligid. So yon si Siler, enjoy pa rin sa paglalaro. Ito na yon, sabi niya itatry niya daw yung slide. Aakyat siya. Sabi ko sa kanya mag-ingat siya kasi uh, ang disgrasya nandyan lang. Pero okay lang kasi dahan-dahan naman siya. Uh, sabi niya rin, nag-request siya, videohan daw siya para may pakita daw kay mami niya yung pag-slide niya. Pero hindi ko nga rin makikita kasi close siya. Oh. Tingnan mo. Oh. Ayun po, um, pauwi na rin kami. Thank you sa inyong panonood. Please follow and like my page, Chad Wapu. Thank you.